Nakalimot na kag unsaon?
Ah, magandang hapon guys. Ah, nandito na naman ako sa aking YouTube channel. Ah, ngayon guys, i-update ko po kayo sa aking mga inahin. Ah, pasensya na po kayo guys kasi matagal-tagal po akong hindi naka-vlog kasi busy po tayo. At kasi gumawa kami doon ng balon. At yung dalawang inahin ko guys, ang isa nasa one hundred three days na siya at yung isa naman nasa ninety-nine days. Ah, samahan niyo po ako guys, ipapakita ko po sa inyo. Ayan na po siya guys, oh. Ito po ay one hundred three days na guys. Katatapos ko lang po niyang purgahin noong ah, one hundred days niya. At ito po guys yung una ko pong na-E I. Ah, sa ngayon guys, eleven days na lang ang hihintayin ko para manganak siya. At ito ay ika-anim na parite po niya kung manganak siya ngayon. At yung isa naman guys, ito po guys, oh, nasa ninety-nine days po ang kanyang tiyan. Katatapos lang po niyang kumain guys. Yan po guys, oh, yung tiyan niya, oh. Ito guys, barako po ang ginamit nito. At yung barako ng tita namin doon sa kabilang kulungan. Kasi yung barako ko, bininta ko na guys, kinatay na lang namin. Yan po guys, oh, yung uh, tiyan niya guys, na ninety-nine days po siya ngayon. At sure po na buntis na siya kasi yung tiyan niya may mga biik na po na gumalaw-galaw sa kanyang tiyan. Ah, yung barako ko guys, ito po yung lalagyan ko ng barako, oh. Ah, kasi tapos ko na po siyang nabinta. Matagal ko na po siyang nabinta. Mga almost one month na. Ah, hindi ko lang na-vlog guys kasi nabisi po ako guys. At ito po, oh. Yan po, bala ko po ng referensya kasi nakabili na po ako ng pangpalit sa kanya at gawin ko ring inahin. Ayan po guys, oh, sayang at pero wala po tayong magawa kasi napag-aralan ko po na mag-E I, mas makatipid po tayo kung mag-E I po tayo. Kasi sa barako, lalo na yung inahin ko dito, dalawa lang, tapos isa, lagyan ko ng isa, tatlo lang, tapos isang barako, parang lugi po tayo kung magbarako tayo. Kasi dito po, may mabilihan po tayo ng similya sa halagang five hundred pesos. So, dalawang buti na yon. So, Kaya naipag-isipan ko na mag-E I na lang kasi yung isa successful naman guys, kasi yung isa oh, yung first time ko pong na-E I. Yan po ang first time ko pong na-E I guys oh. Siya po ay one hundred three days. Ah, buntis na po siya guys. Kasi may mga biik na po na gumalaw sa kanyang tiyan at malapit na po siyang manganak. Sana lang ah, ang panganganak niya ay maging maayos. At yung dumalaga naman guys, two months po. two months na po ito sa akin. two months and five days. Yan po guys oh. Ah, yan po ang ilagay natin doon sa kulungan na i-repair natin. Kasi yung mga litsunin ko dito, tapos ko na rin silang nabinta. Hindi ko lang na-videohan guys kasi hindi po ako nakapag-video kasi ako lang dito mag-isa. Yan po guys oh. Yan po ang pamalit ko sa aking barako guys. Binili ko po ito sa, hindi po sila ibang lahi po ito guys. Sabi ng may-ari, maganda-ganda daw ang klase pero okay na kasi labing-apat po ang kanyang didi. Oh. Sa siguro guys, mga magamit ko po ito nasa mga October pa or November. Kasi simula nang nabili ko po siya, uh, magdalawang buwan pa at limang araw. So sa tingin ko guys, mabilis naman ang paglaki niya kasi sa two months na nabili ko siya, isang buwan po siya mula nang mawalay sa kanyang inahin. Yan na po ang kanya at hindi po ito ang pinakamalaki kasi ang pinagbasihan po dito yung didi lang niya. So ito po yung napili ko kasi labing apat po ang kanyang didi. Uh, sa ngayon guys, wala pa pong laman ang kulungan natin. Doon sa kabila, may isa po doon, pang litson lang. Isang biik lang. Yan po guys oh. Napakaganda po ang kanyang puwitan. Ah, sa ngayon guys, yun lang muna ang update ko sa inyo. Matagal-tagal po akong hindi naka-upload guys kasi ah, nagpagawa po kami ng tubig doon nung mainit pa ang panahon. Ngayon, palagi na pong umuulan dito sa amin guys. Napakalakas na ng tubig at nakapagdagdag kami ng isang balon. Ngayon, marami ng tubig dito sa aming kulungan. Di gaya ng dati na halos naubusan ng tubig yung balon. Pero ngayon, umuulan na. Palagi na pong umuulan. Halos araw-araw po. Salamat po sa Panginoon at palagi na pong umuulan dito. Uh, sa ngayon guys, yan lang muna ang update ko po sa inyo. At Sa wala, hindi pa po nakasubscribe dyan, pag napanood nyo po ang aking video, sana po mag-subscribe po kayo at i-hit nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.